Hello guys! For today's video, maghahalukay tayo ng ube dito sa ating mini garden. So, ayan guys, yung ating ube sa ilalim. Hmm? Hmm. one hundred dollars done. one million na. O, sige, sandali lang, papakita ko sa inyo. So, tinanim namin to nung last year, February. Tapos ngayon, hukayin natin March. Tingnan nyo naman, oh. Ang laki. Tapos nasugatan na ako, oh. Ayan, memories nung ano, paghukay ng ube. Laki kasi ng laman yan. So medyo, pero medyo malambot naman yung lupa. Yeah, okay lang naman na. Medyo mahirapan tayo. Ganun talaga. Pag may hirap, may makain. Eh kasi 'di ba mag-Holy Week na, so sakto to pang ano, pang Holy Week. Ay, sugatan siya. So ayan guys. Ayan. Medyo siguro estimate natin dito baka mga ten kilos ito. Diba? So shout out sa ating mga viewers dyan na mahilig mag uh, luto ng ube. Comment down below kayo kung ano yung masarap na recipe para sa ube na ito. Ayan guys, so super super ang laki ng ube. Kita nyo ba yan? Ayan. Ayan. Medyo mahirap talaga. Hala, ito po oh. Malo, ube to, diba? Laki na niya oh. Ayan.
Ayan guys. So, every one year lang daw kasi ito according sa ating asawa. Sabi niya, yearly daw dapat kung nagtanim kayo ng ube, pag once na namatay na yung ano niya, yung yung uh, dahon niya, kailangan nyo nang i-harvest. Every year daw yung harvest nito. Tapos, pag magtanim kayo uli, kakat lang ninyo itong dulo niya. Yan ang itatanim niyo uli para tumubo uli, karoon siya uli ng laman. Pero yung ube kasi na to guys, meron ding bunga ito. So yung bunga niya na maliliit, pwede ninyong ano, itanim din siya. Ayan o, kung nakita ninyo yan o, ube din to oh. Ayan o. Lalaki din yan guys. So, maliit lang kasi yung ating ano, kalupaan. Pero, maximize yung mga tanim natin kasi. Ayan o, kung nakita niyo ito oh. Ayan guys oh, pakita mo nga itong sili natin. Ayan. Ayan guys, hugasan natin siya. Tapos, pagkatapos hugasan, dapat, ang, ang ano nga pala, kinikiskis yung mga lupa niya kasi ang gagawin kasi natin, lalagain natin siya. So dapat, bago lagain, wala nang mga putik-putik para pagka ano, malambot na siya, tatanggalin mo na lang yung balat, diba?
Yes, pagka malambot na siya, eh, ano siya.
Ayan no. Dami nating mga ube guys. Tapos ito pa. <clears throat> So, sakto ito dahil nga mahal na araw. Eh, tama-tama itong ating recipe sa ube halaya. Okay? Yung ube halaya guys, nakikita nyo rin yan sa mga singit-singit. Pero ito yung mas masarap na ube halaya. Okay?
Talaga ay resistensya para sa katawan natin.
Yes, tama yun. So, ganyan lang siya. Hugasan natin hanggang sa matanggal yung mga putik-putik guys. Ngayon mga chuki, papalam, papakulan na natin siya. Pakuluan nyo lang siya sa isang malaking uh, kaldero para hindi aapaw yung ating uh, ube. Kung nakikita ninyo, may balat pa siya kasi mas maganda kasi na pakuluan nyo siya ng may balat pa para mamaya ipipeel off na lang natin yung kanyang balat. So makakatipid tayo kasi pag binalatan natin ng kutsilyo bago pakuluan, ang mangyayari niyan is marami tayong maitatapon. Katulad nito, diba? Ito bako-bako. Pag binalatan mo to ng kutsilyo na siya, marami kang maitatapon siya. So dapat pakuluan mo muna siya ng may balat para mamaya tuklapin mo na lang yung balat. So mas manipis lang yung ating uh, maitatapon na ano na na ube. So, ganyan lang siya. Tingnan niyo kung gaano kadami yung tubig and then pakukuluan na natin yan mga chuki. Okay?
Bukod sa anumang sakit na dulot ng pagpapakasakit, may isa pang tugmang pagsasalarawan ang ginawa kay Jesus. Lantaran.
Ay, sabi.
Lantaran ang pagbabalewala. Lantaran ang pangungutya at pang-aapi. Lantaran ang pang- pagpatay sa Kanya.
Oh, tama na.
Heard, we have seen with our eyes, we have looked upon and touched with our hands. It is He who we proclaim to you, Jesus, the presence of God. How do we understand?
Okay na yan. Pagkatapos natin siyang gadgarin guys, ayan na siya. Ilalagay na natin yung ating dalawang piraso ng gata. So, ito yung pure gata. Hindi siya in cans or hindi siya ano, original yan na gata guys. <clears throat> The more na mas masarap yung gata, mas masarap yung ating gagawing uh, ube halaya. So itong ube natin, pure itong ube, ha, walang halong uh, kamote ito or gabi. Maglalagay tayo ng dalawang lata ng condensed, ah, evaporated milk. Ayan. Simple lang mga kachuki ito gagawin natin. Paghalo-haloin lang natin yung mga ingredients natin. Ayan, para mas masarap siya. Ngayon, hindi ako gagamit ng, uh, ng uh, sugar kasi yung condensed milk na lang yung gagamitin natin. Mas masarap kasi pag condensed milk. So isang malaking condensed milk, siguro equivalent nito is dalawang piraso ng malaking condensed milk siya. Kasi yung ginamit ko is jumbo size na condensed milk. Ayan. I-mix lang natin siya gradually, gradually, di ba? English yan guys, mga kachuki. I-mix lang natin siya hanggang sa ma-mix natin. And then, ililipat natin mamaya sa ating uh, malaking lutuan na kawa para doon natin siya lulutuin. Ayan. So, ayan na guys. Isasalang na natin. Okay na, no? So, ayan na mga kachuki. Pagkatapos natin siyang i-mix yung ating uh, ube, ilalagay na natin ito sa ating malaking lutuan. So, dapat malaking ating lutuan. Ang gagamitin ko yung non-stick para hindi ako mahirapan mamaya sa paghalo. Pero kung meron naman kayong uh, yung malaking-malaking kawa, pwede na yun ang gamitin ninyo. Nasa inyo na yan, pero para hindi kayo mahirapan, kung meron kayong non-stick, mas maganda gamitin ninyo yan. <clears throat> Ayan, gumamit ako ng malaking pangsandok para hindi tumalsik yung ating uh, ube. Kasi sayang naman pag tumalsik yan. And then kung konti na lang siya, ayan, diskartehan na lang ninyo hanggang sa mailipat ninyo sa isang malaking lutuan. Ayan mga kachuki, ang bango-bango na niya ha, hindi pa luto yan pero ang bango na niya. Sige, so isasalang na natin.
So yan guys, sa mahinang-mahinang apoy lang natin siya lulutuin yung ating uh, ube. So mahina lang yung apoy, and then isasalang na natin yung ating ube. So it takes one hour ito para maluto sa ganitong kadami. So hindi nyo pwedeng iwanan to. Dapat tuloy-tuloy nyo lang yung ating paghalo para mas masarap yung kalalabasan ng ating ube halaya. So ayan guys, masarap-masarap na ito mamaya, lalong-lalo na ngayon dahil nga mahal na araw. Ito yung ating specialty na ube halaya, galing lang ito sa aming mini garden. Ayan. Ito guys yung tinanim namin ng aking asawa last year. Ngayon pagbalik ko one year, ito na siya. So tignan niyo mamaya hanggang matapos yung ating ube halaya. Ito na mga kachuki yung ating ube halaya. Medyo uh, hindi siya fine kasi mas gusto ko kasi yung medyo may nangunguya tayo. Kasi yung sobrang pinong-pino naman, pangpalaman lang yun sa mga tinapay. Ito kasi gagawin natin is hindi naman to pangpalaman, pang uh, sariling konsumo lang natin. Okay? So ayan, medyo thick na siya. So super mahina yung ating apoy. Ngayon ilalagay na natin yung ating star margarine. Okay? So you can use star margarine or butter, pero naglalagay tayo kasi ng margarine or butter para medyo oily yung ating ano. So super doble-doble na tayo kasi naglagay pa tayo ng, ng gata kanina. So hanggang sa magiging oil, mag-oil yung gata natin mamaya plus yung butter natin. So super masarap na yung ating uh, ube mamaya. Okay? So katulad ng sabi ko kanina, halo-haloin lang natin continuous. Pero gradually, slowly lang yung paghalo, slowly lang din yung apoy. Pero pwede rin nyo namang iwanan. Pero mayat maya lang, kailangan nyo lang din i-check. So since naman yung ating uh, ginagamit na lutuan is uh, non-stick, and then uh, meron naman tayong non-stick din na ating uh, uh, sandok. So perfect ito, hindi didikit yung ating uh, ube or hindi masusunog yung ating ube sa ibabaw. Kaya lang naman sa halo-halo lagi para hindi nga talaga siya uh, masusunog yung ating ube. So ayan mga kachuki, abangan ninyo hanggang sa lumapot na yung ating ube halaya. Okay? Stay tuned! Ayan mga chuki yung ating uh, ube. Ayan. Napakasarap na ng amoy niya. Perfect na perfect na yan. Ayan. Medyo maker, meron kang manguya-nguya. Pangit naman kasi pag yung pinong-pino. Pag pinong-pino kasi, wala ka rin naman mangunguya. So, palalaputin pa natin siya yung, yung sobrang malagkit siya. Hindi yan didikit sa ating, uh, sa ating lutuan kasi non-stick yung ating lutuan. Okay, mga chuki. Ang sarap-sarap na yung ng ating uh, nilulutong uh, ube halaya. Ayan. Yan yung ating chef for today. Say hi naman sa my vlog. Mag-hi ka naman.
Gusto daw nila makita yung mukha mo. Ayan.
Sabihin nila amoy, amoy pawis.
Medyo, medyo suplado yung ating uh, tagahalo ngayon. Kasi one hour daw siyang naghahalo. Ayan.
Amoy pawis. <laughs>
Ayan guys, super sarap na yung ating ube halaya. Ayan.